Nag-vlog ka rin?
Dati di ako makasingit dito eh.
Oh, sobrang haba ng pila.
<laughs> Kasi nag-grab ako eh. Dati yung wala pa sila. Doon lang ako sa harap-harap.
Grabe kahaba ang pila.
Doon mahaba lagi.
Grabe kahaba ang pila din. Minsan isang oras kang pipila.
Eh pati sasakyan ang haba, di ba?
<chuckles>
Eh nag-grab ako eh. Sabi, <laughs> hindi na, next time. <laughs>
Diwata Pares at Diwata Pares Pasay.
Ano? Ayaw mo na? Sige lang.
So ito yung Pasay branch ni Diwata.
Ocean Park tayo.
Kahit nag-move na siya, before kasi nasa labas yun, doon sa site na yun.
Hmm.
Ngayon, nag-move sila dito sa loob. Ayan o, dito na sa loob yung place nila.
Hmm.
Dito sa loob.
Doon lang yun, kabila.
Yan.
Oo, yung soft drinks natin.
Dito na yung ano nila, lugar nila sa loob.
Ha? Okay ka na?
Ayan. Ang dami pa rin nagdadatingan.
Mami, Pepsi.
Madami pa rin nagdadatingan kahit wala na dito si Diwata. So, siguro nag-focus si Diwata sa Quezon City branch. Kaya dito.
Ano pala yun kung mag-Ocean Park? Hindi na tayo aabot sa kung magbubukas pa ng box unit.
Pero may pila pa rin ha. May pila pa rin. Marami pa rin pumupunta dito, kumakain.
Ayan. So, yan ang kaganapan dito sa araw na ito, dito sa Pasay branch ng Diwata Pares Overload.
Hindi ako sanay kumain ng mga ganito.
So, yan ang marami pa namang kumakain.
Very makalat.
Marami pa man namang kumakain din. <laughs> Cleanliness is the best policy. Ayan. Meron din doon sa area na yon.
Natin chicken mo?
Meron din doon sa area na yon. So, madami pa naman din ang pumupunta dito. Ayan na, tingnan mo yung pila nila. Pero hindi na ganun kagaya ng dati na sobrang haba ang pila.
Walang pakiramdam ko sa ano. <laughs>
Sobrang haba ng pila. Ngayon, okay na siya.
Sabi mo, chicken ka na.
Ayan. May pila pa rin siya, pero hindi na ganun kahaba.
Tinikman ko lang. Ano yung pagkain nila, palabok? May palabok ba nito?
Meron.
Huh? Ano yun na lang pala kinain ko?
Ayan. Ang dami pa rin kumakain.
Wala, may palabok eh.
Yung mga nagjo-jogging, yung mga cyclist. Yung mga cyclist dito rin sila nakain. Ayan na. Yan, nasa boulevard yan kanina nagsa-cyclist, cycling exercise.
Nasaan yung soft drinks mo?
Ngayon dito naman sila. <laughs> Ito yung ano nila, kainan nila. Affordable kasi marami. One to sawa sila sa rice and ano. Rice, may rice na, may soft drinks. Ayan. So, only rice, only sabaw, only wala, hindi lang. Soft drinks lang. Okay. Ang pangit na ng ano.
Kanino to? Dala niyo to?
Ang pangit na ng ano.
Ha?
Ang pangit na ng
Ito yung isa? Hmm?
place niya. Dito na sa kagubatan. Siya na rin siguro nagpasemento nito. Till my next video, guys. Bye!